Nga padiris gawas guys, lain po tong dito sulod. Lain po rin das gawas. Mga pichay. Mga tinanggalan na namin yan ang ano, nagulayan na namin yan guys. Yan. Punta doon. <laughs> Ano lang talaga guys, para-paraan lang. Ayan ang ating kangkong. Yung alugbati kahapon, tinanggalan ko para yan, ginulay namin. Ayan, tinanim ko dyan. Saglit lang naman ako yumuko. Yan, diyan ko yun kinuha. Para lumabong, umano na naman siya. At tumaba. Saglit ko lang yan tinusok kahapon. Nagpatulong naman ako sa pamangkin ko. Hindi ko kaya magyuko ng matagal. Kaya yan muna ito. Paanohin ko pa yan. Kasi tanim ko na naman yan mamayang hapon ito doon.